Hoy guys! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, sumisid na tayo sa mundo ng isa sa pinakatalented at pinakamamahal na artista sa Pilipinas, si Dimples Romana. Kilala sa kanyang powerhouse performances, sikat din si Dimples sa kanyang malapit na pakikipagkaibigan sa ilan sa mga pinakamalalaking pangalan sa showbiz. But recently, she's been making headlines for downplaying her connections to these superstars. So, what's the real story behind her friendships with Angel Locsin, Bea Alonzo, and Iza Calzado? Sirain natin lahat! First up, let's talk about Angel Locsin. As one of the most iconic actresses in the Philippines, medyo tahimik lang si Angel sa showbiz lately. Bihira siyang mag-post sa social media, na curious ang fans kung ano ang ginagawa niya at kanino sila lalapit para sa updates. Walang iba kundi ang best friend niyang si Dimples Romana. Gusto ko siyang masagot, kaya lang I always tell Neil and Angel, kayo talaga, para nyo na akong spokesperson nyo. Dahil hindi sila gaanong lumalabas, ako ang natatanong. Pero ako naman kasi, with whatever life they have chosen, with Neil and Angel, I support. Si Dimples ay palaging vocal tungkol sa kanyang suporta para kay Angel at sa kanyang asawa, si Neil Arce. Ibinahagi pa niya na palagi siyang nakikipag-usap sa kanila at mahusay ang kanilang ginagawa. Ngunit narito ang bagay, si Dimples ay maingat na hindi lumampas. Iginagalang niya ang kanilang privacy at hindi niya pakiramdam na ito ang lugar niya para magbahagi ng labis tungkol sa kanilang buhay. Speaking of Neil Arce, alam mo bang isa rin siyang talented na film producer? Ipinahayag ni Dimples ang kanyang paghanga sa kanyang trabaho at ibinahagi pa niya na umaasa siyang makagawa siya ng mas maraming pelikula sa hinaharap. Pero muli, binibigyang diin niya na maaari lamang siyang magsalita bilang isang kaibigan, hindi bilang isang taong direktang kasangkot sa kanilang mga desisyon. Ako, gusto ko yun dahil yung mga pinoproduce ni Neil ay mahuhusay naman. I want that, I pray for that. But again, as a friend, I cannot speak about their lives because that's not my life. It's clear that Dimples values her friendships deeply, and she's always careful to respect boundaries. But what about her other superstar friends? Let's talk about Bea Alonzo and Iza Calzado. Si Dimples ay naging magkaibigan ni Bea Alonzo sa loob ng maraming taon, at ang kanilang samahan ay kasing lakas ng dati. Sa katunayan, noong press conference para sa The Caretakers, tinukoy ni Dimples sina Angel at Bea bilang kanyang superstar friends. Pero narito ang kicker, idinagdag din niya si Iza Calzado sa listahan na yon. I enjoyed every moment kasi si Iza is such a fantastic person. Yung kabaitan niya ay hindi lang sa on-screen, kundi off-screen lalo na. And now that she has become my mother, even more, she has become so nurturing even on set.
How sweet is that? Dimples and Iza worked together on The Caretakers, and it sounds like their bond only grew stronger. Dimples even shared that her husband, Boyet, adores Iza too. Speaking of family, Dimples is incredibly grateful for her husband, Boyet Ahmee, who keeps her grounded despite her success in showbiz. She shared that her family lives a normal life, and Boyet always reminds her that acting is just her job, not her entire identity. Yung mga anak ko at asawa ko ay nabubuhay ng normal at nakakalabas kami ng maayos because Boyet remains very grounded to me, to make sure lang na naaalala ko na ang trabahong ito ay trabaho ko lang. Isn't that such a refreshing perspective? Sa isang industriya na kung minsan ay nakakaramdam ng napakabigat, nagawa ni Dimples na manatiling tapat sa kanyang sarili at sa kanyang mga pinahahalagahan, salamat sa suporta ng kanyang pamilya. So, what can we learn from Dimples Romana? First, she's a loyal friend who respects boundaries. Second, she's incredibly humble and grounded despite her success. At pangatlo, she values her family above all else. She's sharing updates about Angel Locsin, gushing about Iza Calzado, or praising her husband. Dimples always speaks from the heart. Si Dimples Romana ay higit pa sa isang mahuhusay na artista, siya ay isang huwaran para sa pagbabalanse ng katanyagan, pagkakaibigan, at pamilya. Ano sa palagay mo ang kanyang diskarte sa buhay at ang kanyang mga relasyon? Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga kwento tungkol sa iyong mga paboritong celebrity. Salamat sa panonood at makikita kita sa susunod na video.